Oh, kita yung ano mo. Dito ka. Usog ka dito. Yan na. Steady mo lang health mo, ah. Huwag kang gagalaw.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Gwyneth Lee Casasola, ika-6 na baitang, at ako po ay magpapahayag ng isang talumpati. Ngayong buwan ng Agosto, ating ginugunita at pinagdiriwang ang buwan ng wika bilang pagbibigay kahalagahan sa ating wika, ang Pilipino, at ang kontribusyon nito sa ating mga buhay. Ipinapaalala nito na napaka-importante sa isang bansa na magkaroon ng pambansang wika upang lubos na makilala ang yaman ng ating kultura.
Nasaan na yung heads ko?
Pero ano ba ang kahalagahan ng pagkakaroon ng iisang wika? Paano natin ito maipagmamalaki sa buong mundo ngayong panahon ng globalisasyon?
Ano na si ate?
At paano natin ito magagamit upang ating makamit ang pagbabago? Ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit sa hayop at malansang isda. Kaya ating pagyamaning kusa, gaya ng ina sa atin ay nagpala. Ito ang tanyag na katagang nagmula sa ating pambansang bayani na si Jose Rizal, na nagbibigay kahalagahan sa wika sa buhay ng isang tao.
Ano yung ano ko? Gumagalaw.
Isang inspirasyonal na kataga at kapupulutan ng aral tungkol sa pagpapahalaga ng wika. Kaya noon, pinahalagahan ni dating Pangulong Manuel Quezon na magkaroon ng pambansang wika upang magkaisa at maipakita sa buong mundo na kung may iisang wika na ginagamit ang isang bansa, magkakaintindihan sa iisang hangarin ang mga mamamayan nito. Ngayong panahon ng globalisasyon at makabagong teknolohiya, hindi papahuli ang ating wika. Kagaya na lang sa website na Facebook na kung saan ay pwede na din gumamit ng wikang Pilipino bilang medium o lengguwahe sa pakikipagkomunikasyon at upang lubos na malaman ng mga Pilipinong gumagamit nito kung paano ito paganahin.
Kay Kay. No, Kay Kay. Gretchay. Kayo, hold mo ulit. Kay, hold mo ulit.
Hindi rin papahuli ang website na Twitter na kung saan ay pwede na din gumamit sa wikang Pilipino.
Kayo, ikaw naman ulit. Dito ka ulit. Dito ka ulit. Nangangawit na si Mami.
Kamakailan lang, naging sikat sa website na YouTube ang isang music video na tampok ang isang banyaga na kumakanta sa wikang Pilipino.
<laughs> Ikaw naman ulit. Oo, wag ka dyan. Gretch! Gretch! Gretch!
At siya ay si David Dionisio. Lumalabas na din siya sa iba't ibang programa dito sa ating bansa.
Dito ka. Oo.
Ang ating wika ay sumisimbolo sa isang bansang matatag at nagkakaisa.
Oh, hold mo naman ako na, nangangawit na ako. Ikaw naman ulit.
Dahil kung hindi magkaintindihan ang mga tao nito, hindi uunlad ang ating bayan at patuloy pa rin sa paglayo ng ating inaasam na pagbabago. Ating ipagmalaki at ipagbunyi na mayroon tayong iisang wika at ito ang Pilipino. Naway ating gamitin ngayong buwan ng wika ang Pilipino. At taas noo tayo magsalita sa ating sariling wika.
Palakpakan po natin si Gwen S. Casasola ng ika-6 na baitang.